Mga idol, babiyahe na po siya.
Ayun, okay na.
Ayun, side mirror. Okay na side mirror? Yan, nakita mo na? Susi mo. Ang susi. Nasaan ang susi mo?
Ito nga, wala pa.
Yan, yan. Oh, puri ka po yung susi yan. Oh.
Yan! Uy,
Uy. <laughs> Nagatar na. Buri. Dandahan.
Primero.
Primero, ano primero? <laughs> Oh, game. Takbo. Oh, tuloy, oh. Oh, lakas ng amat nito. Grabe naman manibela mo yan. Ba't ganyan?
Eh, tanga.
Ha? Sige, takbo. Oh, pre, grabe ang kalampag, oh. <laughs> Ano? <laughs> Grabe ang makina mo, katok na. <laughs> Oh. Ang ingay.
Tayo.
Pre, grabe ang diferensya ng makina mo. Tingnan mo muna.
Yung ating, ano, Baka mamaya eh, mamatay tayo yan.
Dali, tingnan mo. Wow! Katok ng makina mo.
Wala na pala titingnan dyan. Babalik na tayo.
Ang dali na natira nito. Masit mo pa yan. LTO? O sige. Malupit pati oh. Side mirror.
Wala, walang tao.
Wala tao. Ano gamit yung kabyo? Ha? Malakas ang tama nito.
Wala, wala nang tapahan eh, oh.
Ano natira mo, Brad?
Ah, alam na.
Alam na.
Kwarta na yun, oh.
Kakatingin na natin yan. Ayan. Oh. Maingay ang makina mo, grabe. Maingay talaga.
Pag na, na-stock up na.
<laughs> Stock up na, pre.
Yun.
Ang lakas na ng tama nito, oh. Huwag itong gagayahin, oy! Huwag niyong gagayahin. <laughs> Grabe na ang makina, pati yung katok ng makina. Dandahan.
Kaya tigas nga eh, oh.
Oh, tigas. Yan, grabe. Ano yan, 60? 90 yan, 90. Ano yung 90 yan? Grabe naman. Katok na, oh, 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 oh.
Makina na yan.
Ano? Wala signal light. Walang ilaw dito, oh. Walang ilaw.
Ayun lang.
Open pati ang bintana mo.
Kaya, maganda eh.
Ah, aircon. Ah, nasaan siya meron dito? Siya, tagatingin. Ah, talaga. O, dandahan, mabangga mo ko, hoy. O, dandahan, mabangga mo ko. Oh, neutral mo, ano yan? Uy, grabe ang kabig ka man, ang kabyo, ah. <laughs> Parang isang ano eh, isang kalong, isang dipan layo eh. Oh. Oh.
Malambot yung ano.
May speaker ka pa pati.
Oo eh.
O radyo yan.
Hindi.
Open na. Hindi nito makakita ng truck mo.
Yan. O, tayo mga papap doon, oh.
Oh. Oh. Oh, sige papa, masina-masina ka pa pala.
Papap. Oh, wala. Papap. Papap doon.
Boy, ano masabi mo dito? Ha? Ano masabi mo?
Hindi na kaya.
Wala kayong tama?
Oo.
<laughs>
Hindi na kaya tama. Oh, magpapa-music muna tayo.
Oh, yung ano, wiring mo.
Yung wiring natin, sayang yun. Dito pa naman kinacharge yung aking speaker.
<laughs> Tawad. Kaya po, huwag niyong tularan sa mga nakakita dito. Huwag niyong tularan to, ha.
Ayan.
Ang nakagawa lang po nito mga eksperto.
Mga nakatama ng ano.
Yung mga tama na.
Ng tawa. Yun, natin nag-charge na oh.
Nag-charge?
Oo, tingnan mo. Oh.
Magaling talaga itong talaga, oh.
Ganyan mag-eksperto ng mga ano.
Nag-charge na daw to, idol, oh. Natunog. Ano tunog niyan?
Papap.
Hindi man natunog, oh.
Ano, papap.
Papa.
Papap. <laughs>
<laughs> Papa, pamputok yung papa. <laughs> Sige.
Mamaya, alabas dyan yung lollipop. Tingnan mo.
Papap.
Papap sila.
Papap, papap, papap.
Ayan.
Yan, mga idol, huwag niyong tularan tong taong to kasi malakas ang tama na nito.
Cambio. Up, alis na muna tayo, idol. Masyado malakas ang kambyo.
Ano kape yan? Ano kabyo?
Ano, primera.
Permera?
Oo.
Hindi. Ba't umahon ka?
Oo, nasa ahon ako. Eh. Tingnan mo.
Sabagay, nasa ibabaw ka pala eh.
Medyo nasa patag na tayo. Papasok na natin yung segunda. Yan.
Eh, segunda. Tapos ano susunod?
Hindi, ano na.
Tersera na. O, ba't parang iisa lang ang kabyo mo? Grabe ang palo. Ba't ganyan ang kabyo mo?
Puta na, bilis eh. Oh. Atras te.
Tapos sa manibela mo, ano yan? Ba't ganyan?
Wala eh.
Yan galing ano yan?
Ano, na ano na kasi yung aming amo.
Japan? Ano eh?
Medyo parang kinapos ata sa budget kaya hindi ko pa napapayos.
Kumain ka na ba?
Hindi ba?
<laughs>
<laughs> Alis na tayo ngayon.
Oh, lakas sa tama mo.
Tingin tayo dito sa mirror.
Ayan, lakas na po ang tama niya. Ayan. Oh, pati yan kasama niya.
Signal light, signal light tayo.
Oh. Laki na kinakalikot nito.